So, yan mga lods, nagsimula na siyang magpagatas. So, ito yung aking nilusaw na feeds. Yan. So, ilalagay natin dito sa ibabaw. Siyempre, hintayin natin yung timing. Yan, yung timing na tahimik na siya. Yung siguradong hindi na siya babangon. Kasi sa ganyang sistema, hindi pa, hindi pa yan pwede. May posibilidad pang tatayo siya. So, yan. Tingnan niyo mga lods. Ganito ako mag-train ng aking mga biik. Yan. So, yan. Yung ganyang lagay niya, pwede na yan. Pwede na yan mga lods. Ganyan lang. Yan. Tapos itong sobra, hahaluan ko ng tubig, ilalagay ko dun sa kanilang inuman. So, doon, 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 sa gomang yon. So, ilalagay ko. So, ito mga lods, hahaluan ko lang ng kanilang inumin. Ito, inumin. And then, lalagay natin dito yan. Yan. O, tingnan nyo, inom siya, oh. <laughs> Ganyan lang mga lods. Tapos, masasanay yan sila. Sa katagalan, matututo ng kumain. Yan. Para maliit pa lang, alam na nilang kumain.
Hmm. Hmm? Oh, yan. Kuma- kumakain na sila. Ayan, oh. So ako naman mamaya, pwede na akong umuwi. <laughs> Ganun lang. Ganun lang ang kaganapan dito. Yan. O, dumumi na siya. Itong isa. Mamayang hapon na yan magdudumi uli. Ayun. Mm-hmm. So, yan. Ganun lang mga lods. Thank you for watching. And happy farming sa ating lahat.